Balikan na lang po bago lumabas. Pero pag jowa, huwag na balikan po. Maraming salamat po.
Pag jowa, huwag na balikan.
<laughs> Pag jowa na iwan, huwag nang balikan.
Pag tubig, pwedeng balikan. Pag jowa, huwag na balikan. Baliw to.
Ang po sa kabila lang po, patubuhan yung mga iwan po.
Dolomite Beach.
Ito yung ginastusan ng ilang milyon.
Ginastusan ni Duterte, pero tingnan nyo naman, ang ganda, oh. Oh. Napakaganda na
Tignan mo pati yung building.
ginastusan ni Duterte, oh. Ang daming isda nga.
Ayan oh, ayan oh. Isda.
Ayan, ang dami, oh.
Oh, ito. Ano yun? Ayan oh, isda oh.
Eto, oh. Ayan, ang dami, oh. Oh, nasa ibabaw, oh, ang dami.
Nilalagit ng mga ibon oh.
Hindi lang kita sa video, pero ang daming isda sa ilalim, oh.
Daming isda, ayun oh.
Ang dami palang isda dito, guys. Ang lalaki, oh. Kaya pala pinupuntahan ng mga ibon. Kasi ang daming isda. Hindi lang kita sa video.
Kinakain to eh. Gulaman to oh.
Yeah.
Oh.
Vlog.
Ay.
Sa yung club.
Oh. Oh, buhay oh. Nahuli ko.
Ah.
Oo, yung iba nga doon namamatay.
<laughs>
Ayan oh. Ito, kinakain to eh.
Pagkain nila yan eh.
Gulaman to.
Kaya mo, eh, ano mo man doon?
Akong dalang phone.
Kaya ano mo doon yun?
Gusto ko to, kakainin ko. Mm. Ah!
Patay na eh.
Namatay na nga eh. Oh.
Bakit namamatay ang mga ano? Ito, ang dami oh. Bakit namamatay?
Hala, nabasa ako.
Ay, lumayo ka na. Namamatay sila.